Sa ibang balita, tutol ang ilang motorcycle rider sa panukala ng PNP na gawing dalawa ang nakakabit na plaka sa mga motorsiklo. Pero ayon sa pulisya, mahalagang maipatupad ito upang makatulong sa pagsugpo sa krimen. Narito ang report ni Pia Arcangel.
Kung dati sinubukan ng MMDA na ipag-helmet na may plate number ang mga driver ng motor, ngayon naman pinipilit ng PNP na dagdagan ang plaka ng mga motor. Iisa lang kasi ang plaka ng mga motor at nakakabit pa sa likuran o ilalim ng upuan. Importante raw sa pulisya na maging dalawa ang plaka sa mga motorsiklo. Sa unang 3 buwan daw kasi ng taong ito, nakapagtala na sila ng mahigit 400 krimen na kinasangkutan ng mga suspect na nakamotorsiklo. Sa ilan daw sa mga kaso ito, aminado silang nangamote sa paghabol sa mga suspect na nakamotor dahil sa kawalan ng plaka sa harapan. Pinag-aaralan na ng LTO ang hiling ng PNP. Ang kaso, ngayon pa lang sinasabi na nilang dagdag gastos ito sa kasalukuyang 150 pesos na binabayaran para sa isang plaka.
They will have to pay extra, no? Not necessarily times two, no? Kundi kasi yung administrative cost nun, isa lang. But yung, kasi yung materials cost and labor, yan.
Dito pa lang umangal na ang ilang nagmamotor.
Meron ng plaka sa likod eh, ba't lalagyan pa sa harap?
Malaking gastos ho sa amin yun. Mas maganda isang plaka na lang ho ang ano namin.
Ang Harurot Riders, isang asosasyon ng mga motorcycle riders, iba naman ang dahilan sa pagtutol.
As you can see, the handlebar is moving and we cannot install it here because the wheel is moving upwards. Kasi this is a shock absorber. You cannot place the motorcycle, rather the plate number here, because that will pose hazard, no, when you're riding, especially if you meet accident.
Pakiusap ng ilang motorcycle rider, imbis na dagdagan ang plaka nila, paigtingin na lang ng PNP ang police visibility para di na makalusot pa ang mga masasamang elementong nakamotor. Para sa Unang Balita, Pia Arcangel reporting.